Hello mga auntie, ito palang kaganapan nung umuwi kami ng Pilipinas for 10 days. So ang sumundo pala sa amin ay si Kuya at saka yung family niya.
So ayan na nga, umuwi kami ng Ilocos para i-surprise ang family namin.
So kinabukasan nagpunta na kami sa Candon para mamili ng grocery. Kita nyo naman nag-enjoy si Fodrang mamili at saka ng mga pamangkin ko. Pagkatapos niya, nag-Jollibee na rin kami kasi sobrang gutom dahil hapon na rin yan nung natapos kami nag-grocery.
Kita nyo yan si tatay na service crew. Ang tagal na niya nagtatrabaho dyan sa Jollibee. Sobrang sipag ni tatay, saludo ako sa kanya. After nga niya, nagpunta na kami sa market para mamili ng mga gulay pang sahog sa lulutuin namin kinabukasan.
Pagkatapos nga niya, umuwi na rin kami kasi medyo hapon na. So, kinaumagahan, maaga kaming nagising dahil magkakatay sila ng kambing dahil magluluto at pupunta kami sa Mambog Falls. So, ayan na nga, super busy sila uncle, auntie, tulong-tulong na rin silang nagluto para mabilis, para maaga ring makapunta sa bundok. After nga nilang nagluto, dinala na namin ang mga pagkain sa bundok. So, ayan na nga, papunta na kami sa bundok, naki-joyrides na rin kami sa kurong-kurong. Super enjoy mga ante. Medyo malayo rin kasi yung lalakarin mo pag pupunta ka doon. So, ayan na nga, super enjoy. Ayan si Kuya Kazuki, vlogger din yan. <laughs> Suportahan niyo.
Talagang sanay!
Nakarating na nga kami sa bundok. Kailangan mo lang talagang maglakad ng bonggang-bongga.
Hey guys!
Super nag-enjoy akong maglakad kasi ngayon lang ulit ako nagpunta sa bundok. Sa sobrang tagal ko nang hindi nakapunta sa bundok. Maraming taong hindi ako nakapunta. So hindi ko na feel yung pagod.
Adayo pa. Mga puwak, yala. Ito na lang gamitin ko pang ano to.
Pagdating nga namin, medyo lasing na yung mga kalalakihan kasi medyo nauna sila kaysa sa amin. So, ang dami nga naming nagpunta, super enjoy. Ang sarap yung ganito yung kasama mo yung buong pamilya at relatives.
Pagurgurato bingon ne. Malamig ka na. Sabi ko
Ito ang mga kalalakihan, super lasing na sila, nagsasayawan na rin sila. After nga niyan, umuwi na rin kami maaga. Kinaumagahan, nagpunta ulit kami sa Biak na Bato. Super ganda dito.
Ingat, dito tayo.
So, next naman ay nagpunta kami sa Amburakay para itry yung mga food doon.
Ay.
So, ayan na nga, trinay namin yung shawarma sa may gilid ng kalsada. After nga niya, nagpunta kami sa kabilang gilid para itry naman yung mga ibang food. After nga namin kumain, umuwi na rin kami agad. Pagkatapos nga kinabukasan, nagpunta ulit kami sa kando nila Inang at Tatang para mamili ng mga pangulam.
Eto po ata.
Ba't ano tang baboy na naman? Di ba may baboy tayo doon?
And, ay, wa pang barbecue. Tapos yung
Ada, nagkuha ka.
Ayan na nga, namili si Modra ng bongga-bongga tapos namili pa sila ng mga gulay pang sahog ulit kasi magkakatay sila ng
Agore.
tricycle to
baboy. So after nya, nagpunta kami sa CSI para bumili ng vitamin C ni Inang na gin.
The grocery, grocery tayo manan ah. Awa manan jay para makabulan ko nga grocery, naibos manan. Iso nga maya manan na grocery.
Nag-enjoy talaga ako pag dinadala ko sila Inang at Tatang na mag-grocery dahil nabibili nila <laughs> ang mga gusto nila. After nga niyan, kinabukasan nagluto na rin sila ng pangmerienda. Hapon na nga niyan, nagkatay na sila ng baboy, pagkatapos ay nagluto na sila para may pangsalo-salo sa family at relatives.
Ah, tagaluto. Okay, na stop mo muna. Yung view. Tapos picture.
So ayan na nga, tulong-tulong sila sa pagluluto. Ganito talaga sa probinsya pag may nagbe-birthday or may party.
Ikaw nag-birthday? Birthday na ko. Ito ni chef ko.
So kinagabihan na nga, ay nagsalo-salo na kaming kumain kasama ang buong pamilya at relatives.
Bre. Thank you. Kasi nga. Dua, dua, dua. Ikaw nga mag-video.
Okay guys, panoorin niyo maigi ang mga kumakain. Okay? Dinggin niyo ang aking panalangin, guys. Thank you for sunshine. Thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy.
Kinaumagahan nga ay busy si Mudrang at Pudrang para balutin ang mga dadalhin namin sa Dubai.
On. Umay ka, Jibigan?
Kinagabihan na nga ay bumalik na kami sa Manila para dumiretso na sa airport. So super bilis lang ang 10 days na bakasyon. So ayan na nga, papasok na kami sa eroplano. Grabe, ang bilis ng araw. So ayan na nga, nakarating na kami ng Dubai mga alauna na kasi medyo natagalan lang kami sa luggage. Ayan, back to normal ulit. So ayan lang ang aming ganap nung umuwi kami ng Pilipinas. Bye!